Newsbreak. Ito ang DYHP 612 sa Cebu, numero 1. Tatak RMN.
Handumanan sa usa ka awit.
Mayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Carlo, sa di pa nako sugdan sa pagsaysay nining akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Mabagal.
RMN Drama presents Handumanan sa usa ka awit. Ano pa da sa iyang kaagi karon? Mao kining sa kalalaki nga taga Tayud, Liloan, Cebu. Ang atong matatampo nagdasingan nga Carlo.
Recorded by Xthunder Gaming.
Kani, angayan ko?
Di na ko feel. Murag ko pinakaayo.
Ha? Dili man good.
Ay, basta kadi ko ganahan na niya, good. Pangita lang gulain.
Pero nice man.
Ay, panagod. Nagpakuyog ka na ako, niyang mga ka sa akong opinion, pero dili kang patuo na ako. May pagpupuli na lang ko.
Sorry na good, masuko lagi dayon uy. Sige, mangita na lang kog lain.
Oh, maayo kay di patuo.
Mao lagi, ma.
Eh, nak, naalang ko'y pangutana ba?
Oh, asa man na?
Wa naman gyud na nimo ilimod nimo ang imong tinuod nga pagkaikaw. Pero may chance ba nga makagusto ka og babae?
Oh, oo, mga taong dili.
Sa ato pa, ay may chance na ikaw nga makahatag ka namog apo.
<laughs> Ay, da, ambot lang ka, ma.
Ay, sus! Kasang samuka, bigyan na ning kay. Uy, sige, panawag, uy. Unsa man, uy? Sige, magkag panawag.
Beshi, asa ka?
Uy, ngano ka, uy? Naghilak palagi ka.
Gibuwagan ko sa kong uyab.
Ha? Uy, may uyab day ka.
Sorry nga, wa ko magsulti nimo ha. Pero oo, na ako'y uyab. Og sakit kay gibuhat nako, Besh.
Tultuli ko, kung nasa na yung imong uyab karon.
Nag-duty man.
Tultuli ko, kung nasa na siya nagtrabaho.
Ikay Elmer bay?
Oh. Oh. Oh.
Pagtarong sa imong pagkalalaki, ha?
Tabala, kinsa man ka?
Best friend ko ni Kay. May bawaan ganin ako nga imo na siyang pasakitan siya. Piti ka gyud ako. Nagkasabot ka? Hmm?
Nganong gibuhat man to nimo?
O para mo tagam.
Wa kay katungod, Carlo.
Best friend ko nimo. Giprotektahan na ta ka.
Or basig nangigil lang ka sa kong uyab.
Unsa?
Sultihin ako kus tinuod, Carlo. Nakagusto ba ka nako?
Nganong wa man ka makatubag?
Kay wa masagyo ko makasabot sa kong kaugalingon, ma. Wa ko mahibaw ko nasaog ko siya sa pagtubag.
Nak, sultihi ra gud ko sa tinuod. Nakagusto ka ni Kay?
Oo. Oo, ma.
Oh, kung mauna, tugani siya. Sultihi siya sa tinuod.
Ma.
Recorded by Xthunder Gaming.
Ka-formal ko ni magpurma ron.
Kay, sorry. Nibaw ko nga wa kay katungod. Pero
Okay na. Kalimtan na lang to nato. Mag-best friends ta, Carlo. Og dili sa ko gusto nga mag-away ta. Dili ko gusto nga mawa ka nako.
Kay,
Og usa pa. Nagbalik kami ni Elmer. Okay na mi.
Mayo noon! Ay, hala, oy! Ah, sige, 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 bes, sige, bes. Muli na ko kay mag-ilis ko, ha? To, eh, kalimutan sa ako gisulo, bish. Oy, babos!
Ngano man ko eh. Hangtod sa hangtod na lang yung siguro ni na akong itago ang akong feelings para niya. Mas maayo ra po niya wa ko makasulti niya para dili siya kiwawan nako. Ug samtang best friend pa mi, dili siya mawa nako. Bish!
Besh, look!
Oh, sing-sing!
<laughs> Yes, Beshi. Nag-propose na siya nako. Ug mamay na sila sunod semana sa bay. Ato ha?
Ha?
Salamat kay formal kag yung niatubang namo dong.
Ah, oo, tita. Aron makita ninyo nga seryoso gid ko ni Kay.
Hindi naman kanini mo pasakit ano gusap si Kay.
Besh!
Ah, eh,
Oh.
Usap? Ngano? Napasakitan din nimo ang among anak?
Ay, kana ragong normal nga away sa manag-uyab pa.
Normal? <laughs> Excuse me. Manghunaw sa ako.
Besh, unsa man to? Gusto ka masuko si Papa ni Elmer? Naibaw ba gyud kag unsa ka protective si Papa nako ha?
Kaming tanan mo nagprotektahan ni mo, Day. Ug ako, mo'y mas nagdagot nga magunahuna nga magpakasal ka niya kay ako mao'y nahibahong unsay iyang gibuhat nimo.
Wa na sila atong bayhana, Besh. Nag-usab na siya.
Sure ka? Uy, kasi nahibaw ka sa tinuod pero imo lang giilad ang imong kaugalingon.
Unsa?
<laughs> Ay laglay na sa pagsabot. Pero wa ko makauyon niya para nimo.
Besh!
Ako pa nimo, nak. Sultihan na lang nimo si Case tinuod.
Dili pwede ma. Kay basig magtuos siya nga maong kontra kayo ko sa ilang kasal kay nakagusto ko niya. Ah, excuse me, sama ha. Hello, Bish. Oh,
Besh, wa ginay ko masayop. Wa pa gid mag-usap si Elmer. Sila paghihapon sa iyong babae.
Hay magkaroon.
<clears throat> Kapoy na kayo, besh, uy. Ano kay bagod si Agay na kubuhaton.
Bish, dili ba kasi Elmira gyud ang lalaki diri sa kalibutan? Nabay daghan.
Daghan lagi. Pero pareha na silang tanan.
Uy, uy, dili tanan kaya kang pasakitan. Dili gyud tanan. Puta kay bao. Nga naay nakagusto nimo sa tago ug andam siya nga mupangga nimo.
Kinsa? Ha? Kinsa? Kinsa?
Bish. Ay, lagi paduli mo imong naong.
Kinsa lagi? Nganong imo to gibuhat, ha?
Dugay na kong nakagusto nimo, Kay.
Nabuang na ka, Carlo?
Siguro kung buang ang tao nga ma-inlove sa iyang best friend. Mauna, nabuang na ko.
Best friends ta! Dili na pwede!
Kay,
Ayaw nagpakita na ko, Carlo. Giluod ko nimo.
Kay.
Gusto kitang isayaw ng mapahawak kamay.
Wag na ko masayop. Sa higayon nga musulti ko ni Kay sa tinuod. Mawa gid siya nako. Sakit man ang hunaon pero kinahanglan akong dawaton. Nga nawa na siya nako. Pero nga akong feelings para niya, nagpabilin gihapon. Ug igo na lang jud ko sa pagpangandoy niya. Ug human ko nakatug-an niya, na-realize nako nga maglinaki na lang gyud ko. Dinin lang kutob ug daghan kayong salamat sa pagtagad nining akong tampo. More power, RMN.
Recorded by Xthunder Gaming.
Mao kita mga higalan kaagi ni Carlo nga taga-Tayud, Liloan, Cebu. Uban sa awit ngayang gipangayo awit nga nagulahan, Mabagal.
Gusto kitang isayaw ng mabagal.
Ang mga kaagi gibuhaton na duha sa radyo ni Carol Marie Hikain ug ubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamuusap mga higala ug mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa usa ka awit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Handod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.
Gusto.